Ayan guys, yung asawa ko nandun na naman sa taas. Buti na lang talaga may ganyan kang asawa. Uh, tiniba niya yung, ano, yung saging doon. No? Si Babo. Basta sa mga akyatan yan guys, magaling yan. Ano pa kayang akyatin yan? <laughs> ganyan daw talaga guys. Pag hindi marunong umakyat yung yung isa, yung isa yung magaling hindi pares magaling pinagpaparis <laughs> yan guys oh. ako kahit hinog na guys hindi ko aakyatin yan <laughs> uh. uling uling nila nagdakol nya ito ko papagini po ito

nyamot ba ito siya? Uuuh! Selfie! Self. Ayan! May tayo guys. Saging ko yan. Kanya kami ata niya ma. Upsun e na. Hintay na ma. Hintay e na ma. E ano nga? -an. Hintay yun. Narabing ito. Ang e baboy